Alam mo bang isang araw lang ang kailangan para magsimula ng pagbabago sa iyong buhay? Maraming tao ang naghihintay ng tamang pagkakataon, ng perpektong sitwasyon, ng sign mula sa langit bago sila kumilos. Pero ang katotohanan, walang darating na perpektong oras. Ang pagbabago ay hindi nagsisimula sa panlabas na mundo. Nagsisimula ito sa iyong isip. Ang iniisip mo ngayon ay siyang huhubog sa iyong hinaharap. Kung patuloy mong pinapayagan ang takot, duda, at panghihinayang na kontrolin ka, hindi ka uusad. Pero kung pipiliin mong palitan ang pag-aalinlangan ng determinasyon at ang takot ng aksyon, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Sa loob lamang ng isang araw, kaya mong baguhin ang direksyon ng iyong buhay. At ngayon, pag-uusapan natin kung paano mo mababago ang iyong mindset gamit ang pilosopiyang Stoic, ang pilosopiya ng disiplina, aksyon, at tunay na lakas ng loob. Handa ka na bang simulan ang pagbabago? Hindi mo makokontrol ang mundo pero makokontrol mo ang iyong reaksyon dito. Ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari, mga problema, pagkabigo at pagsubok. Hindi natin kayang kontrolin ang lahat ng nangyayari sa paligid natin, pero may isang bagay tayong may ganap na kapangyarihan, ang ating isip. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong sariling kaisipan, hindi ka basta-basta matitinag ng anumang hamon. At ang unang hakbang, maging mulat sa iyong iniisip. Kapag nagagalit ka, tanungin ang sarili mo, bakit ako nagagalit? May kontrol ba ako sa sitwasyon? Kapag natatakot ka, itanong, ang takot ba na ito ay may basehan o ito'y nilikha lamang ng aking isip? Ang pagiging aware sa iyong sariling damdamin at reaksyon ay ang unang hakbang sa tunay na kalayaan. Isa sa pinakamakapangyarihang teknik sa Stoicism ay ang negative visualization, ang sadyang pag-iisip sa pinakamalalang maaaring mangyari, hindi upang takutin ang sarili, kundi upang paghandaan ito. Ano ang mangyayari kung mawalan ka ng trabaho? Ano ang gagawin mo kung mawala ang isang mahal mo sa buhay? Ano ang susunod mong hakbang kung bigla kang humarap sa isang matinding pagsubok? Hindi ito pagiging negatibo, kundi pagiging handa, sapagkat kapag natanggap mo na ang posibilidad ng pinakamalala, wala nang maiiwang puwang para sa takot, dahil ang taong hindi hinahayaan ang takot o galit na guluhin ang kanyang isip ay isang taong hindi basta-basta kayang pabagsakin ng anumang pagsubok. Huwag mong aksayahin ang enerhiya mo sa mga bagay na wala kang kontrol. Gaano karaming oras at emosyon ang ginugugol natin sa pag-aalala sa opinyon ng iba, sa takot na hindi tayo magustuhan, sa pagkainis sa mga bagay na hindi natin mababago. Pero ito ang katotohanan. May mga bagay na nasa kontrol mo at may mga bagay na wala. Hindi mo kayang kontrolin ang iniisip ng ibang tao, pero kaya mong kontrolin ang iyong reaksyon. Hindi mo kayang baguhin ang nakaraan, pero kaya mong baguhin ang iyong susunod na hakbang. Hindi mo kayang pigilan ang mga problema sa buhay, pero kaya mong piliing maging matatag sa harap ng mga ito. Isipin mo ang iyong trabaho. Maaari kang ma-burnout kung palagi mong iniisip ang hindi makatarungang sistema, ang masungit mong boss, o ang mga kasamang hindi mo kasundo. Pero ano ang nasa kontrol mo? Ang iyong pagsisikap, ang iyong mindset, at ang diskarte mo upang umangat. Sa relasyon, hindi mo mapipilit ang isang tao na magbago, pero kaya mong piliin kung paano ka tutugon. Pipiliin mo bang patuloy na magpaka-stress sa isang bagay na wala kang kontrol o magpo-focus ka sa pagpapabuti ng iyong sarili? Sa pang-araw-araw na buhay, may mga taong bastos, may trapik, may mga bagay na hindi ayon sa plano. Pero ang tanong, makokontrol mo ba ito? Kung hindi, bakit mo sasayangin ang iyong lakas at oras sa pagrereklamo? Ituon mo ang iyong isip, oras at lakas sa kung ano ang nasa loob ng iyong kontrol, sapagkat dito nagaganap ang tunay na pagbabago. Ang problema ay hindi hadlang. Ito ay isang pagkakataon para lumakas. Kapag naharap ka sa pagsubok, ano ang unang reaksyon mo? Magrereklamo ka ba? Tatakasan mo ba ito? O gagamitin mo ito bilang hagdan patungo sa tagumpay? Ito ang isa sa pinakamahalagang aral ng Stoic philosophy. Ang bawat hadlang ay may dalang pagkakataon. Ang tanong ay hindi bakit ito nangyari sa akin, kundi paano ko ito magagamit upang lumago. Isipin si Epictetus, isang Stoic philosopher na ipinanganak bilang alipin. Sa halip na magpakulong sa galit at awa sa sarili, ginamit niya ang kanyang sitwasyon upang hubugin ang kanyang isip. Natutunan niyang ang tunay na kalayaan ay hindi nasa katawan, kundi nasa isip. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, naging isa siyang respetadong guro na ang aral ay nabubuhay pa rin hanggang ngayon. Kung ikaw ay nabigo, hindi ito katapusan. Ito ay isang leksyon. Kung ikaw ay nahulog, hindi ito pagkatalo. Ito ay isang pagkakataon upang tumayo ng mas matibay. Ang bawat hadlang ay may dalang aral, at ang mga pinakamalalakas na tao ay hindi ang mga hindi dumaan sa pagsubok, kundi ang mga natutong gamitin ito upang maging mas matatag. Kaya sa susunod na harapin mo ang isang hamon, itanong mo sa sarili mo, paano ko ito magagamit para lumago? Dahil sa stoic mindset, ang bawat problema ay isang pagkakataon para sa tagumpay. Ang aksyon ang nagdadala ng tunay na pagbabago. Ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo, magsisimula ako bukas. Ilang pagkakataon na ang lumipas dahil hinihintay mo ang tamang oras, tamang sitwasyon o tamang pakiramdam. Pero ito ang katotohanan, walang perpektong oras. Ang taong naghihintay ng inspirasyon bago kumilos ay parang isang mandaragat na naghihintay ng perpektong hangin bago maglayag. Ang problema, ang buhay ay hindi maghihintay sa iyo. Ang mundo ay patuloy na gagalaw. At kung hindi ka kikilos ngayon, mananatili kang bihag ng iyong lumang kaisipan. Isipin mo ang isang stoic warrior. Hindi siya naghihintay ng tamang sandali upang lumaban. Hindi niya sinasabi, kapag mas handa na ako, saka ako susugod. Alam niyang ang pinakamainam na oras upang kumilos ay ngayon mismo. Kung gusto mong baguhin ang iyong buhay, simulan mo ngayon. Maliit na hakbang man o malaki, ang mahalaga ay gumagalaw ka. Ang aksyon ay mas mahalaga kaysa perpektong plano. Dahil kahit gaano kaganda ang iyong ideya, kung wala kang ginagawa, mananatili itong pangarap lamang. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang isang bagay na kaya mong simulan ngayon? Isang desisyon, isang hakbang, isang aksyon na magdadala sa iyo sa direksyong gusto mong marating. Huwag nang maghintay. Kumilos ka na ngayon. Ang pagbabago ay hindi nangangailangan ng isang taon, isang buwan, o kahit isang linggo. Isang araw lang ang kailangan mo upang magsimula at ang araw na iyon ay ngayon. Ano ang natutunan natin ngayon? Una, kontrolin ang iyong pag-iisip dahil ang tunay na laban ay nasa loob ng iyong isipan. Pangalawa, ituon ang pansin sa iyong makokontrol. Huwag sayangin ang enerhiya sa mga bagay na wala sa iyong kamay. Pangatlo, gawing oportunidad ang bawat pagsubok dahil ang hadlang ay daan patungo sa tagumpay. At panghuli, kumilos agad dahil ang taong hindi kumikilos ay mananatiling bihag ng kanyang lumang kaisipan. Ngayon, hamunin mo ang iyong sarili. I-practice ang stoic mindset sa loob ng isang araw. Maging aware sa iyong mga iniisip. Ituon ang iyong enerhiya sa kung ano ang kaya mong kontrolin. Gamitin ang mga pagsubok bilang pagkakataon upang lumago. At higit sa lahat, kumilos. Makikita mo kung paano nagbabago ang iyong pananaw, ang iyong desisyon, at sa huli, ang iyong buhay. Ang tanong ngayon ay, handa ka bang simulan ang pagbabagong ito? Dahil ang iyong bagong buhay ay nagsisimula sa isang simpleng desisyon at ang desisyong iyon ay gawin ito ngayon.